Hello, mga followers. Live na karon na ako karon sa office. Mangape ta ninyo. Mao ako gigamit nga kape. Julie's Kape. So kung gusto mo mangape, alas 2 naman, alas 2:20. So mangape ta ninyo, mao ako gigamit oh, ang Julie's Kape. So ako sa gisuwayan og gamit ang ako ang nag-sponsor gapon kaning akong microphone akong gigamit. So mao ni akong gigamit karon. So suwayan ako gamit ang kaning ako ang microphone para sa pag-vlog. So away 20 meters away gyud ang gilayo na ni magamit ni siya. So ning kahaponon mangape ta. So mao ni akong gigamit oh. So ako ni siyang is kuan na naman ko ini ni tubig. So mao ni siya ang ako ang gigamit, Julie's Cafe. So bisitahan lang ninyo ang kaning ilahang display center sa ilang slice bread na diha sa Dakong Mall sa Gaisano Main, Cebu City, nasa Colon Street. So ang nindot kayo ang ilang pan diha sa Julie's na ipakapin duha ka sachet nga kape sa Julie's Cafe. Muna ilahang promo sa Julie's. O mo ni ako ning timplahon kay alas 2 naman sad, ting pangape naman sad, so busy-busy ta sa office kay natay daghang trabaho. So mo ni karon ang akong gi kuan. So ako ning isulod sa akong tasa. So mga pita. Tara, mapita niyo. So mo ni karon ang ato ang gigamit kape. So parisan po nako og pan. So mo ni ang ako ang mga ginatrabaho diri sa office, labi na kanang duka niyo kayo. Mo ni akong gigamit nga kape. Invited sa tanan katong mga followers nako nga hingapi kayo eh mo gini ato ang attitude sa mga Pilipino, mga Bisaya, mga anak sa mag-uuma, anak sa pobre. Ang madali nato kani gyud kape. Mulipay lang kita kung naatay ngayon ani. Labi na gyud dito sa probinsya. Gamay pa ko inig mga orasa magdaro mi sa akong amahan or manglampas or mangguna inig ka alas 2:30 o alas 3. Mag-init na tog tubig akong mama. May tawag kanang kuan. Amo yung initan kanang kuan, kaldero. So muna ang initan, then so na mo termos. O dili das mama termos dito sa amo ang kamalig dito gamay sa among balay. So nana mi ka kinabuhi nako sa una sa probinsya. Hangtod karon wala mo uli ko sa mua. Mao ginagihapon akong ginahimo kay nagdako man ta og probinsya. Nagdako man tag mag-uuma. Kaya ako hangtod karon akong papa nang mag-uuma man. So mga pita ninyo kani ako gigamit oh. Julie's Kape. So nindot kayo ang ilahang kape. Grabe ka nindot.
So invented mo nako. So mo na ako sang gisuwayan og gamit ang ako ang microphone. Mo na siya oh. Salamat kay sir sa imong sponsor. Ako na yung gitry gamit ng imong microphone. So naka-on ni karon sa cellphone mo na. So nindot kay kayo ang ato ang voice over ani. Kung kani day kuno'y gamiton nato. So bisan kuno layo na kay tas kamera sa atong cellphone, pwede ta mga 20 meters away bisa instruction dire sa iyang catalog, nindot gyud kayo. So thank you kayo, sir, sa imong sponsor ani. Akong balikon. Yay. So mga pita. So nindot kayo pag tan-awon kung ang ato ang kapono na gyud tay kape kuyog sa ato ang panarbaho. Alright.